Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.
Kumusta ka na, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasama sa loob ng 30 minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Binabati natin ang happy listening ang ating mga kaibigan at mga kaagapay dyan sa lugar ng San Fernando City, Pampanga, na sina Mr. Arnolfo and Mrs. Felisa Diego. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Purihin ang Panginoon. Mga kaagapay, sa susunod na Sabado na po, June 3, ang ating pinakahihintay na panahon para sa ating pagdiriwang ng ating ika-75 taong anibersaryo. Magkita-kita po tayo sa People's Park, Valenzuela City para sa ating Thanksgiving celebration na magsisimula sa ganap ng 8 ng umaga. At sa hapon naman ay magkakaroon ng libreng konsyerto na gaganapin sa Family Park, dating kinaroroonan ng FEBC, sa ganap pong 5 ng hapon. Sa Diyos ang papuri. Tayo ay nagbabalik. Ito ang inyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera, at ikaw ay nakikinig sa ating programang Agapayan. Ang ating tatalakayin sa gabing ito ay tungkol sa ating pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ito ay may pamagat na ang pagtatayo, unang bahagi. In Galatians chapter 3, verses 13 and 14, Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us, for it is written, "Cursed is everyone who is hung on a pole." He redeemed us in order that the blessing given to Abraham might come to the Gentiles through Christ Jesus, so that by faith we might receive the promise of the Spirit. It says here, the curse of the law by becoming a curse for us. At ito ay patungkol sa generational curse. Ang sabi ng marami, makamandag at makapangyarihan daw ang generational curse. Subalit sa araw na ito ay mapapatunayan nating may mas makapangyarihan kaysa generational curse. Kapag sinabi nating generational curse, kadalasan ang involved at apektado dito ay ang ating pisikal na katawan at kadalasan ito yung mabibigat na karamdaman.
Madalas kapag tayo ay nagpupunta sa doktor para magpatingin at magpagamot, maaring ang madalas na tinatanong sa atin ay mayroon ba sa pamilya mo, father side, mother side na may sakit ng ganito? Halimbawa, sakit na cancer. Ititrace nila sa lahat ng mga kamag-anak mo at kapag nakita nila na may nagkaroon sa inyo ng cancer, ang sasabihin nila may posibilidad na magka-cancer ka rin. And that's how the world operates because of the sin of Adam. Kaagapay, ang generational curses and generational sickness ay totoo. Subalit mayroong mas malakas at mas makapangyarihan dito. Walang iba kundi ang dugo ng ating Panginoong Hesukristo. That is the perfect and complete sacrifice of Jesus Christ. That is why I am telling you, kapag kayo ay nakatanggap ng bad news, bad report or bad results, na kayo ay may sakit o kaya ay mahal nyo sa buhay ay may sakit, it's not all bad because the Lord has given you the answer. Kapag sinabi natin Jesus, Yeshua, it means Savior, Redeemer, Healer, Miracle Worker. Amen? Kaya kapag ikaw ay kakanta, lalo na ang kinakanta mo ay makalangit na awitin, paniwalaan mo munang yung awiting kinakanta mo ay totoo sa iyo. Because if you believe in your heart and speak it, then God will do a miracle in your life. Sino sa atin ang gustong makaranas ng himala? Lalo na ang himala ng kagalingan. Sino sa atin ang gustong makaranas ng pinansyal na himala? Si Noah ay nakatanggap ng instruction mula sa Diyos. An anointing to build an ark. Gumawa at nagtayo nga si Noah ng arko. And it took him many, many years. Noah had no physical health, and yet he built one of the biggest ark that can contain every animal on the planet. A male and a female, clean and unclean, birds and creeping animals. Lahat ng hayop nagkasya sa loob ng arko kasama ang kanyang buong angkan. Ganoon kalaki ang arkong kanyang ginawa. Ito'y dahil naniwala si Noah sa Diyos. Kaagapay, nagkaroon ka na rin ba ng napaka-imposibleng panaginip?
Nakagawa ka na ba ng hindi kapani-paniwalang proyekto? There is an anointing to build that will be released soon and you will not be disappointed. Ang ilan sa inyo ay makapagtatayo ng bagong negosyo, mga bagong pagkakataon na magdadala sa inyo ng pagpapala. When God told Noah to build an ark, he had nothing. He had no money. He had no manpower. The task was given and it was very precise. Yung haba, yung lapad, yung taas. Ito ay matutunghayan sa aklat ng Genesis, Kabanatang 6 at Kabanatang 7. Ang arko ay sobrang laki. It's bigger than the Titanic that can stand the flood. Imagine, lumubog ang buong mundo, subalit hindi nasira, hindi lumubog ang arkong ginawa ni Noah. At dahil sa sobrang taas ng baha, kahit mga bundok, lumubog. The ark is so big and it was unsinkable. Why? Because when you follow God's instruction, kahit matagal, what you build will not sink. Si Noah, sobrang tagal ng paggawa niya. Ang sabi ng Bible, 500 years old siya nung nagsimulang gumawa at 600 years old na siya noong nakapasok sa arkong ginawa niya. Subalit tiyak naman na matatag at matibay. Yung mga mahilig mag-shortcut, mabilis nga pero hindi naman tumatagal. Kung susunod lang tayo sa Diyos, there is an anointing to build our family. We are protected against sickness. No more fear, no more doubt, no more broken family. At may napakagandang hinaharap para sa ating pamilya. Now, let's read together Galatians chapter 3 verses 13 and 14. Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us. For it is written, "Cursed is everyone who hung on a tree," that the blessing of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Alam mo, kaagapay, kung ano ang malaking pagpapala? In Genesis chapter 12 verse 2 says, "I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing." Kaagapay, ang katumbas ng salitang bless sa Hebrew is empowered to prosper. Ngayon, pakisabi sa katabi mo nakikinig kung mayroon man, you are empowered to prosper. In Genesis chapter 12 verse 3 says, "I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed."
That's redemption. God removed the curse of Adam and God brings in the blessings of Christ. And the blessings of Abraham is yours legally. May napansin ba kayo sa talatang ito? Ulitin lang nating basahin. Ang sabi dito, and you shall be a blessing. Listen, may purpose ang Lord kung bakit kanya pinagpapala. To be a blessing to others. Kaagapay, nais kong makita mo na ang mensaheng ito ay punong-puno ng magagandang deklarasyon para sa ating buhay at para sa ating pamilya. Isang mahaba at matagumpay na buhay. Like the anointing of Abraham. Just imagine, 100 years old na, nagkaanak pa. Like the anointing of Sarah, 90 years old, nagkaanak pa. Remember, at her age of 90, may dalawang kings pa na humanga sa kanya. Sa mga lalaki, sino ang gusto ng anointing of Abraham? Mahabang buhay. Sa mga babae, sino ang gusto ng anointing of Sarah? You know what? Christian living is all about living by faith. Don't live in a natural. Live by faith. Only faith pleases God. Kaagapay, ipagpatuloy lang nating talakayin ang buhay ni Noah in Genesis chapter 6, verses 7 and 8. So the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast, creeping thing and birds of the air, for I am sorry that I have made them. But Noah found grace in the eyes of the Lord. But Noah found grace or favor in the eyes of the Lord. Ngayon, kaagapay, yung pangalan mo ang ilagay mo, but your name found grace or favor in the eyes of the Lord. Parang ganito, Ronald found grace or favor in the eyes of the Lord. Kaagapay, kahit pa nakapalibot sa iyo ang mga demonyo, ang paningin ng Panginoon ay nasa iyo. That's why ang sabi ng Bible, no weapon formed against you will prosper. In the midst of calamity and storm, you will rise, you will shine brighter and brighter. In the midst of COVID-19 pandemic, you will be protected and all people will see that God is with you. Amen. Your friends, your family, your relatives, anyone who knows you, They say, "Oh, God is with you." Pansinin mo, hindi ka naman pastor pero gusto nila ikaw ang nagli-lead ng prayer parati. Why? Because there is something in you. Because God is with you. Everything you do, the favor of God is a signature in your life. You can't help but favor runs after you. Blessing run after you and overtakes you. Papunta ka pa lang sa business meeting mo, bago mo pa lang isubmit ang business proposal mo, nandun na si Lord, nauna na, kino-convince niya na yung mga clients mo. Kaagapay, yung buhay ni Noah, this anointing to build is not natural. How can you build an ark with nothing? Kahit martilyo, wala si Noah. Wala pang electricity that time. Walang gamit si Noah sa mga panahon na yon. And yet God said, "Build me an ark." Ang matindi nito, it was very precise. According to the book of Genesis, chapter 6, kung anong eksaktong gagawin niya, pati klase ng kahoy na gagamitin. And remember, kung gaano ito katibay. Imagine, baha na pati bundok nakalubog dahil sa 40 days and 40 nights non-stop rain, hindi nasira ang arko. Can you imagine? Mga bundok nasa ilalim ng tubig dahil matinding baha. And yet, this ark is on top of the flood. Listen to this. When you obey God, you will be on top of the flood. And what you build will not sink. Everything sink, but you are above. Yung iba, nakalubog na at nalulunod na sa sobrang taas ng gasolina at lahat ng bilihin. Ikaw nakalutang pa rin sa kapayapaan at biyaya ng Panginoon. Amen? In Genesis chapter 6 verse 9, this is the genealogy of Noah. Noah was a just man, perfect in his generations. Noah walked with God. Kaagapay, nais kong pagtuunan natin ng pansin yung sinabi ditong Noah walked with God. Listen, as long as you walk with God, kahit gaano pa yan kalaki, kaya mong gawin yan. Maaari mong sabihin ito, kaagapay, Panginoon, katulad ni Noah, anuman ang ipapagawa mo sa akin sa pamamagitan ng pananampalataya, aking gagawin, lalakaran ko ang anumang pangitain o panukala mo sa aking buhay. Yes, you will see the vision come true. Alam mo bang kapag ang Diyos ang nagsabi ng isang bagay, He needs cooperation because He is in heaven, we are on earth.
Kailangan ng Diyos ng tutupad ng kanyang layunin at deklarasyon. Pakisabi sa katabi mo nakikinig ngayon, ikaw yon. He needs a man or a woman to believe. He is looking for someone to believe. Ngayon, kaagapay, sino sa inyo ang naniniwalang there is an anointing to build? Okay, let's read verses 10 and 11. And Noah begot three sons, Shem, Ham, and Japheth. The earth also was corrupt before God, and the earth was filled with violence. This is the reason why God wanted Noah to build an ark. Guys, listen, the ark is a picture of Jesus. The ark saved Noah, his family, and the animals. Amen? The ark today is Jesus, our Savior, our Redeemer, our Healer. He saves us from the wrath. He saves us from COVID-19 pandemic. He saves us from the judgment of the flood. Why? Because if you are in Christ, you are in the ark. And if you are in the ark, you will never sink. Amen? Pakisabi ulit sa katabi mong nakikinig ngayon kung mayroon man, kung nakay Kristo ka, safe ka, hindi ka lulubog. Now, are you in Christ? Don't be afraid of the curse. Curse is under you. The flood is under you. Alam mo, noong binabasa ko to, sabi ko, Lord, yung vision na gusto mong gawin namin, hindi mapapantayan yung vision na ibinigay mo kay Noah. Nag-iisa lang si Noah. You know, when God give a vision, it's very personal and unique. Tanong, sino sa inyo ang gusto ng personal and unique vision? And that vision is magnificent. Guys, you might be employed working now. Pwede nag-aaral ka pa ngayon. Anuman ang iyong pinagkakaabalahan sa mga panahon na ito, lahat ng yan ay paghahanda. Subalit hindi pa yan ang kabuuan. Yan ay pagsasanay at paghahanda lamang. Meron pang mas malaking bagay ang ipagagawa sa iyo ang Panginoon. Maaari mong sabihin ito, kaagapay, Panginoon, ipakita mo sa akin ang pangitain na katulad ng ipinakita mo kay Noah. Ano ang susi, kaagapay? Lumakad ka sa kalooban at katwiran ng Diyos. Yes, just walk with God. Amen. Tayo na makasalanan na naligtas sa pamamagitan ng biyaya, subalit ang puso at buhay natin ay lubusang isinuko natin sa Diyos, ay maaari nating sabihin, Panginoon, mangyari ang kalooban mo sa aking buhay.
Tanong, bakit nagtiwala ang Diyos kay Noah? Kaagapay, nagtiwala ang Diyos kay Noah hindi dahil siya ay mabuti, kundi si Noah ay naniwala at nanampalataya sa Diyos. Anong qualification, Pastor? Only believe. Ngayon, kaagapay, sino sa inyo ang naniniwala at nananampalataya? Then you are qualified. Kaagapay, napakaraming pagkakataon na makakakita at makararanas tayo ng kasamaan. Tama, kaagapay, kung wala ang Panginoon, magiging masama ang lahat. Subalit sa Panginoong Yesus, lahat ng kasamaan ay mawawalan ng kamandag. Ang sabi sa mga talatang binasa natin, the earth was filled with violence. But with God, no more violence, but peace. Amen? Ngayon, kaagapay, sino sa atin ang gusto ng kapayapaan? Kung gusto mo ng kapayapaan, walk with God. In Genesis chapter 6, verses 12 and 13, so God looked upon the earth, and indeed it was corrupt, for all flesh had corrupted their way on the earth. And God said to Noah, the end of all flesh has come before me, for the earth is filled with violence through them, and behold, I will destroy them with the earth. Maaari rin tayong kaugnayin ng Diyos katulad ng pakikipag-ugnayan ng Diyos kay Noah. Of course, what God will tell you is different of what God told to Noah. That's sure. Kaya sa panahon na nangungusap ang Panginoon sa atin, kailangan nating makinig. Pakisabi sa katabi mong nakikinig ngayon, makinig kang mabuti. Sapagkat maaaring ipakita ng Diyos sa atin ang kagilagilalas niyang mga plano para sa atin. Kung nakikinig ka ngayon, kaagapay, I believe that God is inviting you to have a meeting with Him. Why? Because He is about to show you a grandeur vision that what He wants from heaven done on earth. That's why it is a heavenly vision. Kaagapay, maaari kang sumunod sa maikling panalangin na ito na nagsasabi sa Panginoon ng, Panginoon, nais kong maranasan ang inyong pagkilos sa aking buhay. Nais kong mapakinggan ang inyong pangungusap. Bigyan mo ako ng makalangit na alituntunin at hayaan mong sa pamamagitan ng pananampalataya, makalalakad akong kasama ka hanggang mapangyari ang inyong banal na kalooban sa buhay ko. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ipagpapatuloy po natin sa susunod na Sabado, kaagapay, ang ating tinatalakay na paksang may pamagat na ang pagtatayo. Magsama-sama muli tayo sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, 7 to 7:30 ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan, komento, or any concern with regards to our topic today, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa 702 DZAS FEBC Facebook page or mag-text ka sa cellphone number 0999-223-5668. Ako po ay pansamantalang nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.